Okay, maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Congrats sa naka-pick ani sa tuang 64. Buak ang atong 64 na pairing, no. Kung nakapamaris mo anag 1, congratulations sa inyo mga boss. Buak ang atoang 64 on the spot, no. So mali lang jud ang atong pamaris sa atoang pairing na 64. Diri ko niagi sa 0 kay hot man ang 0 mga boss karon. So 0 akong gipamaris sa atong 64 mga boss. Sayang wa ta kapamaris og 1. Kamo kung nakapamaris mo og 1 na, congratulations sa inyo mga boss, no, sa tuang 64 na pairing. So on the spot na katuang 64 na pairing, no. Wa lang jud siya maglasto, no. Kay 641 man ang plastada niya. So kung nakapamaris mo, congratulations sa inyo ha mga boss ha. Karon magpahabol ta para sa 5 PM draw. Sa ganahan lang mo sabay pod niya atong ipahabol karon, sabay lang ninyo mga boss ha. Kato lang mga ganahan mo sabay, no. So karon ato ang mga kombinasyon ligasan man kay atoa kay 640, 643 og 649. So ang 649, ang 1 ug 9 gap na siya mga boss. Gap sa 9 is 1. So dire pod sa 640, syndicate pod yan mga boss, sindikato ang tawag ada, syndicate. Kay syndicate sa 0 is 1. So ana ang gibuhat, no, wa ta ka in short, wa ta ka pamaris og 1. <laughs> So karon bawi ta mga boss sa 5 PM draw. Basin dahil sa karon 5 PM draw maka tiam-tiam ta, no. Okay? So sugod na ta mga boss. Last to lang ato ang nadakpan karong 2 PM draw, no. Basin dahil karong 9, karong 5 PM draw. Basig makadakop na ta, no. So balik gihapon ninyo mga boss og lantaw ang ato ang guide kombinasyon ganihang buntag og natay gi-advance gabi mga boss ha. Basig nakalimot mo. Ayaw mo kumpiyansa sa triple mga boss ha. O na may mga triple na tinaguan. Delikado ang triple mga boss ha, delikado. Basig ganahan mag triple, eskalera kay DET ang iyahang kuan karon mga boss. Ha, double iska triple ang iyahang duwa karon, no. Kay nag total 16. So pwede po siya mag-eskalera mga boss ha. Pwedeng pwede kayo mag-eskalera. Timanin ninyo, nag 655 gabi eh, semi triple na siya. So ha, bot pa sa bot ana, eskalera og triple ang kasunod ana mga boss. Okay, 3 to 5 days basig na magpakita ng eskalera og triple. So okay, proceed na ta mga boss ato ang guide karong 5 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay ani ha. Unang kombinasyon nato, unang guide kay 40 04. Kining 40 ug 04 muna to ang pinakalasto mga boss ha. Pwede ninyo lastuhan, okay? Sa mga ganahan lang og sa mga musalig ani ato ang mga guide, no? Sa mga musalig ani atong guide o saligi lang niyo mga boss. Okay? Kay basin di ay makachamba ta. Okay? Guide ra man ta. Okay? 407. Okay? 407 atong tarongon basi murag di man maklaro. 407 and then 405. Muna atong unang kombinasyon mga boss ha, 407 ug 405. And then pwede rin po kayo dyan mag 40 40 406. Basin tayo mag plus 1, mag minus 1 mga boss, 406, i-appeal lang na ninyo, no? Ang 406. Ato man naghatag ganina, ako lang gibalik mga boss ha. Ang 406 na nasa tuwang guide. Okay? Lantawa lang niyo tong guide ganyan buntag mga boss ha. Basig sa mga ganahan lang mo lantaw ato, lantawa lang ninyo. Okay, next 31 or 13. Sa 31 akong pamares nga rin kay 310 and then 316, 317. Muna akong mga pamares mga boss sa 31, kamo kung namin pamares aning 31, parisi na ninyo mga boss. Basig mag-on the spot na sa karong 5 PM draw. Okay, screenshot mga boss. Next natin, 63. Okay, 63 versus 36. Ako ang pamares ani kay 630 og 632. Muna akong pamares mga boss sa 63. 630 and 632. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay ani, screenshot ninyo mga boss. Ato ang guide karong 5 PM draw. O ganahan mo mag-double, basin niya mag-double na 11. O nag-double naman na 11, basin lang day. O kaya mag-triple no, 11. Basi ganahan mo triple 11, triple 7. Yan, triple 7, triple 8, triple 9, no? Kasi ganahan mo anang triple mga boss, triple 1, triple 7, triple, ang triple 0 basig mga lit ba kay hot ang triple 0 mga boss. No, basig ganahan lang mo ba? Okay? Pag pick up lang mo nag-usaan ng atong triple. Pustahin niyo mga boss, piso-piso lang. Okay?
Atong pamuste sa 5 PM mga boss mo ni. Atong pamuste sa 5 PM. Ay, ang pamuste nato ganihang buntag no mga boss kay nag-gate 2. Mo na itong pamuste ganina oh, 0816. 0816 ang resulta karon kay 641 no. Nag-gate 2 ang atong pamusting nya, posting pag ang size no. Sakto kayo ba kung nakapamuste mo sa size 4, oh, 641, sakto kayo itong pamuste ba nya, gate 2 pagid no. Oh, 61 nadira oh, 61 no. Nagito atong pamusting mga boss, nagito. Sakto kayo atong pamusting. So kung nakapamuste mo ana ganihang buntag, okay? Congratulations sa inyo, tumpak ang inyong combination kung iyon ang gi-pick up atong pamuste. Atong pamuste sa 5 PM kay 0935. Muna itong pamusting sa 5 PM draw mga boss. Okay, pwede mo diri mag 305. Pwede po diri mag 953. Okay, 953 or ayun, meron po dito mga boss oh, 9 930. Kasi ganahan mo ana mga boss. Pag target og rumble money, no? Basin mag 3 mga boss ha, delikado. Basin mag 3 sa 5 PM atong pamusting. Ay mo kumpiyansa. Okay, mura na to ang guide mga boss karon sa para sa 5 PM draw sa mga ganahan lang mo sabay ana, sabay lang na ninyo no. Karon sa 5 PM draw. Muna tong pamusting ha, makita ba ninyo mga boss? Murag di man makita no. Atong utrohon be. Diri nato ibutang sa igbaw. Okay, atong pamusti, atro-utrohon basig murag di makita. Pamusti nato sa 0935 no, naa diri ang 305 o 953 930. Yan. Pag target og rumble maana mga boss ha, karon sa 5 PM draw. Okay? So good luck mga boss, mura na tong pahabol sa 5 PM draw. O hinaot na mo daspat atong mga kombinasyon karon no, ug makasabay sad mo, no? Last to lang ato nadag-ang karon mga boss no, atong nadakpan karon <laughs> sa 2 PM. So wa ta ka pamaris og 1. Okay, basin day karon pagdala mo og 0, all draws mga boss ha. Lahos ang 0 mga boss, 5 PM to 9 PM. Pagdala mo og 0 kay hatang 0, basig karon sa 5 PM itagak ang 0 o kaya sa 9 PM, okay? Good luck and God bless sa inyo mga boss. Ug daghang salamat sa inyong pagpadayon ug suporta sa atuang YouTube channel ng BOSSREN 3D VLOG, okay? Sa mga wala pa ka-subscribe, okay? Don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo sa ina-upload nating video araw-araw. Okay, good luck and God bless sa inyo ang tanan mga boss. Hope to win ta karong adlaw. Bye-bye.